Yun mga kanegro, nagtataka siguro kayo kung bakit wala na tayong upload bilang isang joyride rider mga kanegro. Ito nga yung nangyari mga kanegro. Kasi nga mga kanegro, naban tayo kay Joyride sa kasalanang hindi naman talaga natin nagawa mga kanegro. Ganito kasi, kukwento natin, mabilisan lang mga kanegro. Yung anak ng misis ko, saka ako ay parehong joyride rider. Aksidente niyang nagamit yung vest ko. Pagpunta niya doon sa update, ang nakuha niya pala na vest ay yung vest ko at yun, nagamit niya nga doon pagpunta ron. Ang sabi nila, pinapagamit ko raw yung account ko. Ba't ko ipapagamit? Eh parehas nga kami joyride rider at pinaliwanag naman namin sa kanila na maayos na magkasama kami sa isang bahay ng anak ng asawa ko, di ba? Magkaiba kasi yung pinagamit sa nagamit. Yun nga mga kanegro, yung nangyari kasi nagamit, aksidente mga kanegro. Hindi niya napansin na may number pala. Siyempre, parehas kami joyride rider, parehas kami na may vest. Yun nga yung nangyari mga kanegro. Tapos yun nga, sinuspende ako one week. Sabi, makakabalik daw ako after one week. Tapos nagulat na ako pag-text sa akin. Yun nga mga kanegro, tapos binan tayo, totally ban. Ba't kailangan ako i-ban? Eh wala naman talaga akong kasalanan sa nangyari. Sabi nga ng anak ng misis ko, siya na lang daw yung tanggalin dahil siya naman talaga may kasalanan at ako wala talaga akong kasalanan sa nangyari. Kaso, yun nga, binan tayo mga kanegro. Awit talaga.